Mabuhay, mga kaibigan! Sa ating paglalakbay sa mundo ng kasaysayan at arkitektura, tayo'y babalik tanaw sa isang dakilang likas yaman ng kabihasnang Tsino, ang Great Wall of China. Sa video na ito, ating alamin ang mga detalye, kwento, at kahulugan ng pambansang yaman na ito. Isang pader na naglalayong hindi lamang protektahan ang kanilang teritoryo kundi sumimbolo rin ng kanilang pagkakaisa at kasaysayan. Kilala sa buong mundo ang Great Wall of China bilang isa sa mga pinakamahalagang arkitektural na gusali sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang pader na ito ay hindi lamang simpleng estruktura kundi simbolo ng kagitingan, kasaysayan, at pagkakaisa ng mga sinaunang Tsino. Ang pagtatayo ng Great Wall ay nagsimula mula noong ika-7 siglo BC, kung saan unang ipinagawa ito upang protektahan ang mga pamayanan at kalakalang ruta ng mga sinaunang Tsino mula sa mga panganib ng mga nomadikong tribong tulad ng mga Xiongnu. Sa paglipas ng panahon, binago, pinalawak, at pinatatag ang pader ng mga magkakaibang dinastiya hanggang sa maging kilala ito sa buong mundo. Sa ngayon, itinuturing itong pinakamahabang pader sa buong mundo, na may kabuuang haba na umabot sa mahigit 13,000 milya o 21,196 kilometro. Ito ay binubuo ng iba't ibang materyales tulad ng lupa, kahoy, ladrilyo, at bato. Ipinapakita nito ang kahusayan sa arkitektura ng mga sinaunang Tsino, kung saan may mga bahagi na may mataas na bantayang tanaw, istasyon ng militar, at mga kanal na nagbibigay stratehikong bentahe para sa depensa. Isa rin ang Great Wall sa mga pangunahing atraksyon sa turismo sa China. Bilyon-bilyong tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ang bumibisita rito taon-taon upang maranasan ang kasaysayan at kagandahan ng pader. Mga pagsisikap ang isinasagawa upang pangalagaan at ibalik ang ilang bahagi nito upang mapanatili ang kabatiran at pagmamahal ng mga tao sa kasaysayan nito. Sa huling pagtatapos, ang Great Wall of China ay higit pa sa isang pasilidad ng depensa. Ito ay isang simbolo ng determinasyon, pagkakaisa, at pambansang karangalan para sa bawat Tsino. Kaya naman, hindi ito basta pader. Ito'y tatak ng kanilang kultura at kasaysayan. Maraming salamat, mga kaibigan, sa pagtangkilik sa ating video tungkol sa Great Wall of China. Sana'y natutunan ninyo ang mas marami tungkol sa isa sa mga kahangahangang arkitektural na gusali sa buong mundo. Kung nais ninyong makarinig pa ng iba't ibang impormasyon o mayroon kayong iba pang katanungan, huwag mag-atubiling itanong sa comment section. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa iba pang exciting na video tungkol sa kasaysayan at kultura. Hanggang sa susunod na paglalakbay.